Magandang hapon mga boss. Ah, may sasagutin lang akong ah, katanungan mga boss. Ah, shout out ah, Lulit Sumapig Andraki. So ang tanong niya mga boss, bakit daw hindi ako pumutol ng ah, pusod ng biik? So para sa akin madam, Madam Lulit, ah, shout out sa iyo. Ah, Lulit Sumapig Andraki. Ah, para sa akin lang to madam ha, ah, hindi ko alam kung ano ang ah, dahilan ng iba bakit ah, nagputol ng pusod. Pwede naman putulan ng pusod yung mga biik. Pero sa akin ma sa akin ma'am, ah, hindi talaga ako ah, magpuputol ng pusod dahil ah, ang inahin ang inahin kasi ah, kumakain ng feeds, tapos ah, doon siya kumukuha ng mga nutrients or vitamins doon sa feeds. Siyempre, yung nakuha niya ng nutrients at saka yung mga vitamins ay ibigay niya din doon sa kanyang mga biik, doon sa sinapupunan niya, o yung mga nutrients na nakuha niya sa feeds. Siyempre, ah, yung nutrients na nakukuha niya sa feeds ay doon niya ipapasa sa pusod. Kaya para sa akin, sa, sa akin lang yun madam ha, ah, my own opinion lang to madam, na hindi ako magpuputol ng puso dahil ah, pagkalabas ng biik, ah, makikita mo nga merong mga ano mga fluid doon sa pusod ng biik. So sa palagay ko madam, ay yung mga fluid na yun ay natitira pa yun na nutrients na pinapasa sa nanay, ah, hindi pa na-absorb sa katawan ng biik. Kaya ah, sisipsipin pa yung natirang ah, mga nutrients doon sa pusod, sisipsipin ng kanyang katawan. Kaya ah, hindi ako nagpuputol ng pusod, saka ko naputulan pag ah, na-dry na yung pusod niya madam. So yan yung sagot ko madam, bakit ah, hindi ako nagpuputol ng pusod. Ah, para sa akin lang yan madam ha. Ah, my own opinion lang yan. Oh, daghang kayong salamat madam sa ah, tanong mo. Sana ah, nasagot ko yung katanungan mo. Oh, magandang hapon.